Abi Mendoza.
Magandang araw po sa lahat ng aking tagapakinig. Ang kwentong ibabahagi ko ngayon ay ipinadala ng ating letter sender at itago na lang natin sa pangalang Telma. Ako po si Telma at ang kwentong ito ay tungkol sa nanay ng aking napangasawang si Ricardo. Nagkakilala kami ni Ricardo sa pinagtatrabahuan naming pabrika ng sapatos sa Marikina. Si Ricardo ay masipag at mabait. Kaya nung niligawan ako nito, ay hindi ko maiwasang mahulog ang loob sa kanya. Dahil napakatiyaga nitong manligaw sa akin. twenty-one anyos pa lang ako noon. At si Ricardo naman ay twenty-six anyos. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. Kaya sa loob lang ng tatlong buwan niyang panliligaw, ay sinagot ko na ito. Masaya ang naging relasyon namin ni Ricardo. Lagi kami magkasamang dalawa na halos hindi na rin mapaghiwalay. Kaya hindi nagtagal, ay napag-isip-isip na lang namin ang magsama sa iisang bahay. Sa hindi inaasahan, ay nabuntis ako. At napagdesisyonan namin ang umuwi na lang ng probinsya nila sa Leyte para sa ikabubuti ng aking pagbubuntis at para doon na rin magpakasal. Maaga kami nag-impake ni Ricardo para hindi kami magahol sa oras ng biyahe kinabukasan ng madaling araw. Dahil mahigit twenty-four oras daw ang ibabiyahe namin pauwi ng Leyte. Halos dalawang araw ang biyahe namin. Kaya pagod kami nang makarating sa lugar ng aking mapapangasawa. Sinalubong kami ng mga kapatid ni Ricardo. Maliban sa nanay niyang nakatingin lang sa akin na parang kinikilatis ako. Si Ricardo ay ulila na sa ama dahil namatay ito sa sakit sa puso nung bata pa siya. Nagmano lang ako sa aking magiging biyenan at nag-aya ng kumain si Ricardo at para makapagpahinga rin kami agad.
Sa ilang araw kong pamamalagi doon, ay masasabi ko talagang masaya ang lugar ng aking mapapangasawa. At napakabait din ng mga kapatid nito. Pero sa ilang linggo kong pamamalagi doon, ay hindi man lang ako kinakausap ng aking magiging biyenan. Tinanong ko si Ricardo kung galit ba ang nanay nito sa akin. O baka hindi niya ako gusto. Pero ang tanging sagot lang ni Ricardo sa akin ay huwag ko na lang daw pansinin ang nanay dahil ganun daw talaga ito. Isang buwan ang nakalipas ay nagtataka na ako sa kilos ng nanay. Lalo na kung umaalis si Ricardo patungo ng trabaho. Dahil isang beses ay naabutan ko itong nakasilip sa aming kwarto habang ako ay nag-aayos. Nagulat ako at sinabihan si nanay na pumasok ng kwarto. Pero ito ay sumimangot at galit na umalis. Mag-apat na buwan na ang tiyan ko at nagpaplano na kaming mag-set up ng kasal sa susunod na linggo. Masaya at maayos na ang lahat. Pwera lang kami ni nanay. Tinanong ko kay Ricardo kung kailan ba ako papansinin at kakausapin ni nanay. Pero wala itong maisagot sa akin. Alam kong may tinatago sila na ayaw nilang malaman ko. Kaya palihim akong nagmatyaga bago pa man kami ikasal ni Ricardo. Dahil ilang beses ko nang naaabutan si nanay na laging nakatingin ng matalim sa akin, lalo na sa tiyan ko. At meron ding pagkakataon na naabutan ko siya ng hating gabi habang ako'y nasa kusina at naghahanap ng makakain. At siya naman ay papasok ng bahay. Galing ito sa labas. At ang pinagtataka ko rito ay saan siya galing at kung bakit may mga bahid ng dugo sa damit at kamay nito. Tinanong ko si nanay kung saan siya galing. Pero ang tanging sagot nito ay ang matatalim niyang tingin. Natakot ako sa kanya dahil nag-akma itong lapitan ako. Pero biglang lumabas si Ricardo galing ng aming kwarto at bigla niyang sinaway ang nanay nito. Dali-dali namang umalis ang nanay ng mga sandaling iyon.
Galit at pasigaw ako nagtanong kay Ricardo kung bakit ganun ang nanay niya. Pero hindi pa rin ito sumasagot. Galit na galit ako sa nangyayari dahil marami silang tinatago sa akin. At ang tanging iniisip ko na lang noon ay palipasin ng gabi at mag-alsa balutan at bumalik na ng Marikina kinabukasan. Pinigilan ako ni Ricardo sa pag-alis pabalik ng Marikina dahil nalalapit ng aming kasal at buntis pa ako. Mula noon ay naging mailap pa rin ang nanay niya sa akin. Dumating na ang araw na kinakatakutan ko. Malilate ng uwi ng bahay ang aking asawa dahil nagkaroon ito ng biglang gawa sa trabaho. Kinagabihan ay sabay-sabay kami ng mga kapatid ni Ricardo na kumain. Iba na pakiramdam ko ng mga oras na iyon dahil hindi ko nakita si nanay sa loob ng bahay at tanging mga kapatid lang ni Ricardo ang naandoon. Ipinagwalang bahala ko na lamang ito dahil kahit nasa loob naman ito ng bahay ay hindi pa rin naman ako kinikibo nito. Pagkatapos namin kumain ng mga kapatid ni Ricardo, ay naghugas lang ako ng aming pinagkainan at nag-ayos na ng higaan para makapagpahinga. Habang ako ay nag-aayos ng aking higaan, ay kinaugalian ko na ang maglagay ng kutsilyo o kahit anong matulis sa ilalim ng aking unan. Kinasanayan ko na ito dahil ito ang gawain ko nung mag-isa pa lamang ako sa inupahang kwarto sa Marikina. Pero hindi pa man din ako nakakahiga, ay nakaramdam na ako ng biglang pagsakit ng aking tiyan. Akala ko ay normal na pananakit lang, pero kakaiba ang sakit na nararamdaman ko. Kaya tinawagan ko agad ang aking asawa at sinabing umuwi ito agad dahil sobrang sakit ng tiyan ko. Di nagtagal ay may biglang kumalabog sa bubong na animoy may nahulog na kung anong bagay. Laki ng gulat ko nung makita ang nanay ng asawa ko sa tapat ng aming bintana. Nanlilisik ang mga mata nito at bakas sa mukha ang pagkatakam sa aking dinadalang sanggol. Ang tanging nasambit ko lang ay kaya pala hindi mo ako kinakausap at panay iwas ka sa akin. Ayun pala'y aswang kayo.
Nagsisigaw ako sa takot, lalo na nang makapasok ito sa kwarto. Panay ang sigaw ko, pero wala ni isa sa mga kapatid ng asawa ko ang lumalabas para silipin man lang ako o tingnan kung ano ang nangyayari. Biglang tumalon ang aswang kong biyenan patungo sa pwesto kung saan ako nakatayo. Pero dali-dali akong tumakbo para kunin ang kutsilyo na itinago ko sa ilalim ng aking unan. Itinutok ko ang kutsilyo sa aswang kong biyenan at tanging nasambit ko ay, hindi mo kami mapapaslang ng anak ko. Pati apo mo ay kakainin mo. Aswang ka. Biglang nandisik at galit na galit ito, na animoy gusto na kaming patayin ng anak ko. Pero bago pa man kami magpambuno, ay dumating ang aking asawa at sinaksak niya sa likod ang kanyang aswang na ina. Tumakbo papunta sa akin si Ricardo at sabay sigaw sa kanyang aswang na inang naghihingalo. Pati ba naman ang anak ko ay kakainin mo? Hindi mo man lang inisip na anak ko ang dinadala ni Telma. Hinding hindi kita mapapatawad, sambit ni Ricardo sa kanyang ina. Bumalik sa dating anyo ang aking biyenan at ito ay humingi ng tawad. Hindi lang daw niya napigilan ang kanyang sarili. At ito ay unti-unti nang binawian ng buhay. Kaso huli na ang lahat dahil napaslang na ng aking asawa ang aswang kong biyenan.